Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Welcome po sa panibagong edisyon na naman ng On Point. At ngayong araw, mga kapatid, samahan niyo kami at pag-usapan natin ang preaching na pinamagatang God's Kingdom First. Ito po ay hango mula sa Book of Matthew chapter 6 verse 33. Sa usaping ito, mga kapatid, ay pag-uusapan natin ang kasagutan ng mga katanungan natin tulad halimbawa ng what is meant by God's kingdom? Why do we seek God's kingdom first? And how do we do it? At marami pang iba. At ngayong araw, mga kapatid, ay kasama natin ang isa sa mga butihing pastor ng BCF. Walang iba po kundi si Pastor Vener Cunanan. Magandang hapon po, magandang araw po, Pastor.
Magandang araw naman, Brother Dexter, at sa mga kapatid po natin ngayon na nanonood po ng On Point. Magandang araw po sa inyo lahat.
So to start off po, Pastor Vener, let us please have a recap of your preaching, Why God's Kingdom First?
Amen. Thank you po, Bro Dex. Mga kapatid, during my previous preaching po ay tinalakay po natin ang Matthew 6:33, God's Kingdom First. Yan po yung ating po title na ginamit po. To recap lang po, mga kapatid, why God's Kingdom First? Kasi po, tayo po bilang tagasunod ng ating Panginoong Hesus, bilang Christian, so we must prioritize God's Kingdom. So bakit? Kasi dahil nung tayo po ay tumanggap na sa ating Panginoong Hesus at tayo ay naging tagasunod na ng ating Panginoong Hesus, ay nagkaroon na po ng transformations from the heart and minds. At kaalinsabay po nito ay pinaghaharian na po ng Diyos ang ating mga puso. So yun lang po, Brother Dex.
Sa verse po, Pastor, na seek God's Kingdom First, kapag sinasabi po natin kingdom, Pastor, meron po tayong very clear idea na ang kingdom is something geographical, something territorial. Diba sa Book of Fairy Tales, in a kingdom far away o ano pa, we have this kind of understanding that's political and at the same time territorial.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Ngunit sa Book of Matthew po, Pastor, ano po yung konteksto ng God's Kingdom po na sinasabi sa verse?
Gandang tanong, Bro Dex. No? Actually, in Matthew 6:33, it's very clear na sinasabi po dito na ang kingdom na sinasabi rito, it is not a physical kingdom.
This is not a literal kingdom. So kung saan po ay yung kingdom po na sinasabi natin dito, ito po yung God rules in our heart. Kasi nung kasasabi ko lang po, no, na nung tayo po ay nakipag-isa kay Kristo at tumanggap po tayo, tinanggap natin siya bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng ating mga buhay. So nagkaroon na po ng transformations from the heart and minds. Kaalinsabay nun ay doon nagro-rule ang Diyos. No? Pinaghaharian ng Diyos ang ating mga puso. Yun lang po.
Okay po, Pastor. Kapag sinasabi po nating, Pastor, na kingdom and we have to seek it first, malinaw po na sinasabi sa inyong preaching, Pastor.
Yes. Opo.
When we speak of seek, in the original language in the Bible, it means to desire, it means to worship.
Amen.
At kapag i-translate natin sa Tagalog, Pastor, o sa Filipino, ito ay ibig sabihin ipamuhay o kaya bigyang halaga.
Tama po.
Pero base sa konteksto ng mga Jews during the first century, ang kingdom na ito is not something that's fully here. It's not yet here in its full sense. So, paano po natin, sa papaano po nating paraan ipapamuhay ang kaharian ng Diyos sa mundong ito na hindi pa kumpleto o hindi pa perpekto dahil maraming mga social injustice, halimbawa, there's still hunger, there's oppression, there's violence, there's poverty. Paano po yan, Pastor?
Gandang tanong uli, Bro Dex, no? Actually, mga kapatid, kung titingnan po natin mabuti yung sinasabi ng Matthew 6:33, that seek first the kingdom of God. So, unahin mo yung kaharian ng Diyos, eh, prioritizing God's kingdom. Tayo po, bilang mga tumanggap na sa ating Panginoong Hesus, yun yung pangunahing layunin dapat na ginagawa natin. We always prioritizing God's kingdom. Sabi nga ni Apostle Pablo sa mga taga-Colosas, no? He challenged the Colossians church. Ano sabi ni Apostle Pablo sa Colossians chapter 3 verse 2? Set your minds on things above, not on earthly things. Dito sa mundong ibabaw. Why? Because we are still living in a sinful world nila. So itong mundo na ginagalawan natin ay makasalanan, kapatid, no? Kahit na tayo po ay naglilingkod na sa Diyos, pero tayo ay napapalibutan pa rin ng sinful world nila. Kaya ganoon na lamang yung pagsusumamo ni Apostle Pablo sa mga taga-Colosas na i-focus nyo yung inyong mga kaisipan, yung puso nyo doon sa mga makalangit na bagay at hindi dito sa makamundong mga bagay. At ito pa, sabi niya sa Colossians chapter 2 verse 6, When you receive Christ as your Lord and Savior, therefore, walk and live with Him. So in other words, tayo po bilang mga tagasunod ng ating Panginoong Hesus, eh, ang mahalaga po nating gagawin, we always prioritizing God's kingdom. Sa paanong pamamaraan? Yung fellowship natin, Bro Dex, di ba? May importante yan. Then we prioritize God's kingdom by setting up your devotionals, no? And then yung pag-focus mo sa ministry at sa mga fellowship katulad ng Bible study, ng life group, pag-attend mo ng worship service, sa mga pag-aaral, pagbubulay-bulay ng kanyang mga salita, doon sa mga bagay na iyon, mga kapatid, ay doon po natin napaprioridad ang kaharian ng Diyos.
Very interesting po, Pastor, yung sinasabi niyong prioritize God first. Kapag sinasabi natin prioritize, Pastor, we usually have it in a series of actions, di po ba?
Tama po.
First, I'll do this. Second, I do this.
Yes.
And then this and that. So it's a series of actions po. And when we say prioritize, yung una. Pero does this mean like it's a linear order of a series of things, Pastor? Halimbawa, when we speak, does this mean when we prioritize, unang-una, God, and then second, eto, third, eto, and if it's linear, we forget the first.
Yes. Tama.
Ganon po ba yung ibig sabihin ng priority?
I got your point, Bro Dex. Now, let me clarify this. Kapatid, ang sinasabi po nito, when we said prioritize God's kingdom, we know that we have a lot of responsibilities, no? Ang dami nating activities na ginagawa. Tama, di ba? And I give you an example. Halimbawa, nagtatrabaho ka, no, sa isang kumpanya, and then nag-overtime ka.
Opo.
At pagkatapos doon, kaalinsabay, doon sa pag-overtime mo, nako-compromise yung pag-attend mo ng Bible study or ng life group kasi nag-overtime ka eh. Is you are prioritizing God's kingdom on that point? Tignan natin yung scenario. Nung tinignan natin yung detalye, yung overtime pala na yun, optional. Pwede kang hindi mag-overtime, pwede kang mag-overtime. So you decided to take the overtime kasi para madagdagan yung kita. Pero nako-compromise naman yung gawain para sa Lord. Now, ito yung question. Are you prioritizing God's kingdom on that certain point? Of course not. Kasi you have the ability to attend the life group. You have the ability to participate in the Bible study. Pero mas pinili mo na mag-overtime kahit na optional naman yon. So that's my point, Brother Dex.
So yung point po, Pastor, it's really prioritizing God in everything we do.
Yes.
Na hindi God and then God separated from the other task.
Siya lang talaga. Siya lang, period. 1 Corinthians 10:31, mga kapatid, sinasabi po ni Apostle Pablo sa mga taga-Korinto, Whatever you do, either you eat or drinks, do it for the glory of God.
Amen po, Pastor. So, ang sinasabi po sa in follow-up po sa sinasabi nating prioritize God first, kaya God's kingdom first. Sa mundong ito, Pastor, ang standard o ang pamantayan is usually kapag may pera ka, may power ka, may kapangyarihan ka over the others, only then can you serve God.
Yes.
Only then can you serve other people, mga kapwa. Pero ang sinasabi po sa verse, Pastor, kung saan umikot yung preaching is kabaliktaran yung sinasabi po ng Panginoong Jesus. Ang sabi ng Panginoong Jesus, ang provision niya sa atin, sa ating mga basic needs, ang ating mga pangangailangan on a daily basis, at saka yung satisfaction that we get out of such kind of provision on a daily basis ay mga outcomes o resulta lamang ng ating pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa ating kapwa. Pero in the context po of those people, halimbawa, who are suffering from financial crisis, yung mga walang-wala, may mga financial, yung mga financially challenged people, o kaya yung mga taong walang kapanatagan, walang kapayapaan sa buhay, paano po natin ipapaliwanag sa kanila o ipapaintindi sa kanila, Pastor, yung ganitong ideya ng Panginoong Jesus?
Wow, sobrang ganda ng tanong, mga kapatid. Thank you, Brother Dex. So, kapatid, let me clarify this point. Sabi po ng Matthew 6:33, seek first the kingdom of God and His righteousness. Sabi po nung sumunod na talata, and all these things shall be added unto you. So let me clarify yung context nung all these things shall be added unto you. If you go to verse 25 and 26 on the same chapter, sabi po doon, ang mismong Panginoong Hesus ay nagsasabi, do not worry what you will eat. Do not worry what you will dress. Kasi yung mga ibon sa parang, hindi naman sila nagtatabi ng mga pagkain nila, pinakakain ng Diyos yan. How much more na yung mga lingkod ng Diyos ay kanyang pababayaan? Hindi. Kaya nga ang sabi doon, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Anong sinasabi natin dito, mga kapatid? Huwag po tayong mabagabag, huwag tayong mabahala, no? Kung inuuna po natin ang paghahari ng Diyos, eh sinasabi ng Scripture, even sa 1 John 5:14, ang sabi doon ni John, anything we ask according to His will, He hears us. Amen? So ang point po dito, mga kapatid, ay Huwag tayong magambala, wag po tayong magulumihanan kung tayo man ay dumadaan sa mga financial crisis, meron tayo mga problemang pinagdadaan ng pamilya, so on and so forth. Kapatid, ano ang sinasabi ng Scripture? Seek first the kingdom of God and His righteousness. Kung totoo tayong ipapriority natin ang kaharian ng Diyos, and all these things shall be added to you. Just to add one point pa. In John 15:7, mga kapatid, ang sabi po ron ni John, "If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be done for you." So anong point doon? So, kasi yung puso natin, no, yung pinaliwanag natin kanina, ano ba yung God's kingdom? Which is the rule of God na naghahari ang Diyos sa puso natin. Amen? So, it means na yung puso natin ay pinapalitan ng Diyos yan ng kalooban niya. So, lahat ng mga hilingin natin sa Diyos ay ito ay pawang nakalink doon sa kalooban ng Diyos. Ilang po?
Opo, Pastor. Kung ganyan po, Pastor, huwag mag-worry. Ang ganda po yung pangako ng Panginoon, ba, Pastor, na we don't need to worry.
So much. Yes po.
Yung by mga ibon are able to live because of God's grace, how much more?
Dagdag ko lang, Bro Redek, no? Why we worry? Because we don't prioritize the kingdom of God. Because if we really prioritize God's kingdom, and you don't have to worry at all, and then trust the promise of the scripture that says, when you seek the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you.
Okay po, Pastor. Amen po, Pastor. Ngayon po, Pastor, as a follow-up question po, Pastor, meron po tayong dalawang grupo ng tao.
Yes po. Yes.
One group that obeys Christ and therefore God reigns in their heart.
Yes.
At saka yung isang grupo naman po, Pastor, people who do not believe. Yet, despite their difference in terms of their obedience and surrender to God, ang mga tao mas nakakaangat, halimbawa, Pastor, sa buhay, ay mga taong hindi naniniwala, hindi na sumusunod.
And
Compared sa mga hindi naman masyadong sapat, halimbawa, compared to the others, other group of people, how would we reconcile that po, Pastor? Ano po yung paliwanag natin sa mga tagasunod po ng Panginoon?
So yung paliwanag natin dun sa mga tagasunod, okay, paano natin maipapaliwanag?
Opo, Pastor. Opo.
So, sige, sagutin ko yung tanong mo, Bro Dex, and then sasagutin ko rin dun din sa isang group na hindi rin sumusunod pa.
Sumusunod.
Okay.
Okay.
So dun po sa mga tagasunod ng ating Panginoong Hesus, no? Ang bakit po mahalaga itong Matthew 6:33, because why? Kasi naghahari na sa puso natin eh. Kasi once na tayo ay nakipag-isa na sa ating Panginoong Hesus, at doon papasok yung 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone and the new has come. So, ang ibig pong sabihin, nagkaroon na po ng transformations from the heart and minds ang isang taong mananampalataya. Kaya siya po ay pinaghaharian na ng Diyos. At yung pangako ng Diyos na yon ay sobrang sakto sa kanya yon. Kasi why? You don't have to worry at all. What you have to do is just seek first the kingdom of God and His righteousness. At yung lahat ng mga kahilingan mo ay ayon sa kalooban ng Diyos ay kanyang ipagkakaloob. So, tingnan naman natin yung pangalawang grupo na hindi pa pinaghaharian ng Diyos ang kanilang mga puso. Tama ba, bro?
Opo, Pastor.
Actually, during my previous preaching, nabanggit ko na one of the main factors of seeking God's kingdom is to be part of evangelism. Importante yun. I think this is a great opportunity for us, being a followers of Christ, to share particularly itong Matthew 6:33. Paano natin maipapaintindi sa kanila, mapapaunawa sa kanila that na dapat kailangan mapaintindi natin sa kanila na kailangan nilang tanggapin si Jesus bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng kanilang buhay. Amen. At kapag nangyari po yon, mga kapatid, eh doon na po papasok yung transformations from the heart and minds. At kapag nangyari na po yung transformations na tinatawag natin, then doon na papasok yung paghahari ng Diyos sa mga puso nila. At doon ay magkakaroon na ng katugunan, anuman yung mga problema nila, mapapinansiyal man yan, family, pamilya, love life, o ano pa man. Kapag ka inuna nila ang kaharian ng Diyos, at ito ay nasa puso nila ang pagpaprioridad. And believe me, God will make a way in all these things. Ang Diyos ang makapangyayari ng lahat ng mga bagay niya.
Amen po, Pastor. To just go back to that, Pastor, yung sinabi mo kanina na all of these things, meaning all our daily basic needs will be provided by the Lord.
Yes.
So there is no need for us to worry kasi nabubuhay tayo sa grace.
To worry. Yeah. When you prioritize God's kingdom and His righteousness, yes.
Yes, conditional if. Okay po, Pastor. So when we speak of added unto you, Pastor Vener, ano po yung ibig sabihin mo? What do all of these blessings add to?
Ang ganda, no? Actually, eto mga kapatid, let me clarify this point po, no? Katulad sinabi mo, Brother Dexter, ibibigay ba lahat? Parang ganun eh, no? It shall be added unto you all.
Okay, kung titingnan natin yung, ngayon, basahin natin uli yung Matthew 6:33. Anong sabi mo doon? Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Lahat eh. Tama, no? Pero gusto kong sagutin with the supporting verse. Kapatid, tingnan natin yung 1 John 5:14. Kung may mga Biblia po kayo, pakibuksan niyo po yung mga Biblia. Sabi po doon, anything we ask according to His will. Take note po, kapatid, according to His will, He hears us. So, ibig sabihin, lahat ng mga hilingin mo na ito ay kalooban ng Diyos, ay ibibigay niya lahat. Tama. John 15:7, kapatid. If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish. Ask whatever you wish, it will be done for you. Kapatid, don't miss the point, kapatid. Kasi po tayo, nung nagkaroon na ng transformation yung ating mga puso, nagkaroon ng pagbabago, yun nga, pumasok yung 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. Nabago na yung puso mo, nagkaroon ng transformation, namahay, naghari ang Diyos sa puso mo. Kaalinsabay po nito, mga kapatid. Ito, pakinggan po natin. Yung puso mo na dating mapagsarili, no? Yung puso natin dati na kapag nagpe-pray tayo, nagre-request tayo, eh puro mapangsarili lang natin, pinapalitan ng Diyos yan. So yung prayers mo ngayon, imbis na selfish, ambitious, o ano man yan na ninanais mo na para sa iyo lamang, ay pinapalitan ng Diyos yan. Yung puso natin na yon, kapatid, kapag tayo ay nananalangin, meron tayong hinihingi sa Diyos, ay we see to it na ito ay kalooban ng Diyos. Kaya nga sabi ni John, anything you ask according to His will, He hears us. So, yun yung point nun na ibibigay niya lahat according to the will of God. So hindi ko sinasabing direktahan na yung Matthew 6:33, kapatid na Dex, na Pastor, binibigay ba? Yun ang tanong eh, no? Ibibigay niya ba lahat? But again, yung mga supporting verse na binanggit natin sa 1 John 5:14 po, mga kapatid, and John 15:7, basahin niyo po uli, that anything we ask according to the will of God, He hears us. At doon sa John 15:7, if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be done for you. So sa makatuwid, ipagkakaloob ng Diyos lahat ng mga bagay na hinihiling natin ayon sa mabuting kalooban.
So, in other words po, Pastor, Matthew 6:33 is never a guarantee po, Pastor, na maibibigay sa atin ng Panginoong Diyos lahat ng ating mga basic needs. Conditional sa dalawang bagay, if we are in God and God is in us, and if we ask according to His will.
Yes. Tama. Actually, real talk na tayo, Brother Dex. Marami tayong mga prayers na hindi naman natutupad.
Opo, Pastor.
Tama naman. So, napaka ano ko naman, kumbaga parang sobrang <laughs> judgmental ko naman kung sasabihin ko na, oh yes, lahat yan sinasagot ng Lord. But again, kaya nga nagbigay ako ng mga supporting verse na para mapasabi natin, mapahatid natin sa mga kapatiran natin that anything we ask according to the will of God, and you will get it. Kung kalooban ng Diyos po ito, halimbawa ako, nagpe-pray ako, no? Brother Dex, ang prayers ko, Lord, sana ma-promote ako sa trabaho para mabili ko yung bagong cellphone. That's the will of God. Gusto mo ma-promote kasi gusto mo bumili ng bagong cellphone, eh ba, kabibili mo lang ng cellphone. Pero ang prayers ko, Lord, sana ma-promote po ako ng trabaho para makatulong po ako sa iglesia namin na kung saan ay dumaranas kami ng financial crisis at para lumaki po yung pagbibigay ko ng ikapo at makatulong ako sa mga kapatiran. That's the perfect will of God, kapatid. Yun yung point ko po na meron tayong mga prayers that's most of the time denied by God because why? Pansarili. That's hindi yun ang kalooban ng Diyos. Kasi kaya nga yung Matthew 6:33, yung God's Kingdom doon, kapatid, ito siguro sa pagtatapos ko na rin, no? Yung God's Kingdom po na sinasabi natin dito, God rules your heart. So anong sinasabi doon? Naghahari ang Diyos sa puso mo. Papayagan ba ng Diyos na ang puso natin ay maging mapag-imbot? Hindi. Papayag ba ang Diyos na ang prayers mo ay mapromote ka sa trabaho para bumili ka lang ng magandang kotse, mag-arang ganito, mag-arang ganito, at ipagyayabang mo sa mga kasamahan mo sa trabaho? Of course not. Pero yung prayers mo, Lord, gusto ko ma-promote kasi tutulong ako sa kapatiran, tutulong ako sa family, tutulong ako sa share. That's for me is a perfect will of God. At doon po mapasok yung 1 John 5:14 and yung papasok din po rin yung John 15:7 and Psalms 37:4, yung delight yourself to the Lord and He will give you all the desires of your heart. Yung desires ng heart na yon na sinasabi sa Psalms 37:4, binabago rin ng Diyos yung desires ng puso mo na yung dating puso mo na ang desires ay makasarili, papalitan ng Diyos ng yung desires na yun din yung desires ng Diyos.
Yun lang po.
Salamat po, Pastor. Ngayon po, Pastor, naalala ko po yung testimony na very inspiring na shinare niyo po regarding sa mission po ninyo sa Saudi Arabia. At saka yung part of your preaching, and you just mentioned na part of seeking God's kingdom first is to evangelize.
Yes po.
So, tayong mga OFW po, Pastor, looking at yourself, for example, as an example. So, paano po natin magagamit yung Matthew 6:33 para maipakilala ang Panginoong Jesus sa ibang tao, lalo na sa mga tao gaya natin na humaharap sa hamon ng buhay bilang OFW?
Ayun, siguro magandang opportunity din, no? Tama ka, one of the main factors of seeking God's kingdom is to be part of evangelism. Importante po yun. Kasi po, hindi naman po maganda na tayo po ng mga Kristiyano o tumanggap na sa ating Panginoong Hesus at kung saan po ay namumuhay na o at pinaghaharian tayo ng Diyos ang ating mga puso. At yung ibang grupo ay hindi pa pinaghaharian ng Diyos ang kanilang mga puso. Hindi gusto ng Diyos yun. Ang nais ng Diyos ay maibahagi din po natin yung kanyang kaharian. Kaya nga siguro yung mga challenges na gagawin natin, dapat andun po yung tinatawag nating yung patience, yung suffering na ako po, no, na nagmi-mission po tayo sa Saudi Arabia na kailangan po natin mag-travel on a daily basis. So may kaakibat po ito na suffering at pagtitiis. At the end of the day, you are prioritizing God's kingdom. Kasi I mean, you are serving God outside your comfort zone. Yun ang importante po. And then pag naganap mo mga bagay na yon, then you are genuinely prioritizing God's kingdom. Kasi ang ano mo, ang layon mo is maipahayag ang mabuting balita at marami pang mga tao makakilala, makarinig ng mabuting balita kay Kristo Jesus.
Salamat po, Pastor. Any last words of encouragement po para sa mga kapatid na nanonood ngayong araw?
Amen po. By the way, thank you po, Brother Dex. Napakaganda ng tanong. Actually, <laughs> pinawisan ako sa mga tanong. Pero praise God, napakaganda ng usaping ito. Mga kapatid, last word. Ang akin po ay mag-stick po tayo doon sa passage sa Matthew 6:33 at hindi po magbabago yung stand po natin na that we must prioritize God's kingdom. At tandaan po natin, tayo po bilang mga tumanggap na sa ating Panginoong Hesus at kung saan po ay pinaghaharian na ng Diyos ang ating mga puso, dapat po ang ating pong ginagawa, ang ating pong iniisip, ninanais, ay yung mga pawang mga makalangit na bagay. Tandaan po natin, kapatid, na tayo po ay Nananatili rin pa rin po tayo dito sa worldly sinful lust. So kaya nga ang challenge po ni Pablo na nabanggit ko po kanina, that we must focus our heart and minds doon sa mga makalangit na bagay at hindi po sa mga makamundong bagay. Doon na po ako nagtatapos, mga kapatid ko dyan po sa On Point na nanonood po ngayon. Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo.
Maraming salamat po, Pastor. We praise God po sa buhay ninyo at sa wisdom po na ibinahagi niyo sa aming lahat ngayong araw po na ito.
Thank you. Thank you. Glory to God.
So maraming salamat din po sa inyo na nanood at nakisama sa aming pagtalakay sa usapin Seeking God's Kingdom First from Matthew chapter 6 verse 33. We hope and pray, mga kapatid, na marami po kayong natutunan sa usaping ito in our journey towards seeking God's kingdom first. Kung meron pa po kayong ibang katanungan about this topic or any other topic po na gusto ninyong pag-usapan, just feel free to send them in through our email address, bcf.onpoint@gmail.com. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for joining us and join us again next time for another episode of On Point. God bless po sa inyong lahat.